Ito ang kwento ni Job, isang matuwid at makadiyos na tao na may pinagpalang buhay, hanggang nagpasya ang tadhana na subukan ang kanyang katatagan. Siya ay isang matapat, makadiyos na tao na umiiwas sa kasamaan at ang kanyang buhay ay sagana. Meron siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae at libu-libong baka. Lahat ay mukhang maayos hanggang sa lumitaw si Satanas sa harap ng trono ng Diyos. Tinanong ng Panginoon kung saan siya nagmula at sumagot si Satanas na siya ay nagmula sa paglalakbay sa lupa at napansin ang kasamaan ng mga tao. Nakita mo na ba ang aking lingkod na si Job? Walang katulad niya sa lupa, isang matuwid, makadiyos na tao na umiiwas sa kasamaan. Iniisip mo bang natatakot si Job sa Diyos nang walang dahilan? Binalutan mo siya ng mga ari-arian at proteksyon. Alisin mo ang lahat ng meron siya at tingnan mo kung hindi ka niya sisimulang murahin. Nasa mga kamay mo na ang lahat ng sa kanya. Basta't panatilihin mo siyang buhay. Sa pahintulot ng Diyos, si Satanas ay magtuturo ng pananampalataya ni Job. Habang si Job ay nakaupo sa bahay kasama ang kanyang asawa, ang mga tagapaglingkod ay nagsimulang dumating ng sunod-sunod na may dalang masamang balita. Ang una ay nagsabi sa kanya na dumating ang mga sabyo at kinuha ang kanyang mga baka at asno, pinatay ang kanyang mga alipin. Siya lamang ang nakaligtas upang ihatid ang balita. Ang ikalawang alipin ay nagulat na ang apoy ng Diyos ay nahulog mula sa langit at sinunog ang lahat ng mga tupa. Ang ikatlo ay nagsabi na ang mga Kaldeo ay bumuo ng 3 pangkat ng digmaan at inangkin ang lahat ng kanyang mga kamelyo para sa pakikipaglaban. Pero ang ikaapat at huling alipin ang may pinakamasamang balita. Ang kanyang mga anak na lalaki at babae ay kumakain at umiinom sa bahay ng kapatid ni Job nang biglang dumating ang malakas na hangin at gumuho ang lugar. Sila ay lahat namatay. Ngunit ang reaksyon ni Job ay ikinagulat ng lahat. Pinunit niya ang kanyang balabal, inahit ang kanyang ulo, lumuhod sa lupa at sumamba sa Diyos at nagsabi, "Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon." Muli sa harap ng Diyos, humiling si Satanas ng pahintulot na saktan at galawin ang mismong katawan ni Job. Madaling maging mananampalataya kapag ikaw ay nasa mabuting kalusugan. Hayaan mo akong pahirapan siya ng sakit at tingnan natin kung hindi ka niya susumpain. Nasa mga kamay mo siya, pero ingatan mo ang kanyang buhay. Pagkatapos ay nagkasakit si Job at natakpan ng mga sugat, habang siya ay nakaupo sa isang bunton ng abo, kinikilatis ang kanyang mga sugat gamit ang piraso ng palayok at nanatiling tapat sa Diyos. Galit na galit, lumapit ang kanyang asawa at sinabi, "Matuwid ka pa rin ba? Isumpa mo na lang ang Diyos at mamatay ka." Ngunit hindi ginamit ni Job ang kanyang mga labi upang sumpain ang Diyos sa kasalanan. Tatlo sa mga kaibigan ni Job, sina Eliphaz, Bildad at Zophar, ay naglakbay mula sa malayo upang aliwin siya. Sa loob ng 7 araw ay naupo sila sa kanyang tabi sa lubos na katahimikan. Pinagmamasdan ang kanyang pagdurusa hanggang sa nagsimula silang magsalita. Sinasabihan siya na ang mga inosente sa harap ng Diyos ay hindi dapat mamatay ng ganoon, at kung sino man ang naghasik ng kasamaan ay aanihin ito. Pinaniniwalaan nila na si Job ay dapat na isang makasalanan dahil kung siya ay dalisay, iniligtas sana siya ng Diyos mula sa sitwasyong iyon. Paano mo ako inaakusahan? Wala akong nagawang kasalanan. Sa kabila ng aking pagdurusa, umaasa ako para sa katarungan. Kung maaari ko lamang makausap direkta ang Diyos.
Hiniling ni Job na makausap ng direkta ang Diyos, sapagkat sa kanyang pagdurusa, siya ay labis na nahahabag at nalilito. Siya ay isang matuwid at tapat na tao, at dahil matapat niyang sinusunod ang mga utos ng Diyos, naniniwala siya na ang kanyang pagdurusa ay hindi dapat kasing tindi at hindi maintindihan gaya ng nararanasan niya. Ngunit nawala sa kanya ang kanyang mga ari-arian, pamilya, at kalusugan, at hindi niya maintindihan kung bakit nangyari ang mga trahedyang ito. Hinihiling niyang ipaliwanag ng Diyos kung bakit hinahayaan niyang magdusa ng labis ang isang inosente. Nagtitiwala si Job na kung makakausap niya ang Panginoon, maipapahayag niya ang kanyang kaso at baka makakuha ng kasagutan na makakapagpalinaw sa kanyang sakit at pagdurusa. Habang nakatayo si Job mag-isa sa disyerto, tumitingala sa makikinang na langit, nagsimulang magsalita ang isang makapangyarihang tinig mula sa loob ng buhawi. Nagniningning ang mga bituin, sino ito na bumabalot sa payo ng mga mangmang na salita? Nasaan ka nang itinatag ko ang mga pundasyon ng mundo? Kaya mo bang pamahalaan ang sansinukob? Inamin ni Job ang kanyang kaliitan sa harap ng karunungan ng Diyos at na wala ni isang tao na makakaintindi sa mga plano at kalooban ng kataas-taasan. Nais kong malaman ang hindi ko naintindihan, pero ngayon ay alam ko na ito, at ako ay nagsisisi sa hangal na pagsubok na unawain ang mga bagay na napakahiwaga para sa akin o sinumang tao na maintindihan. Alam ng Panginoon mula pa noong una na ang kanyang pinakatapat na lingkod ay hindi siya susumpain at pinagkalooban niya si Job ng mas maraming mga pagpapala sa natitirang bahagi ng kanyang buhay kaysa sa simula. Nabuhay pa siya ng isa pang 140 taon, nasaksihan ang pag-unlad hanggang sa ikaapat na henerasyon ng kanyang mga inapo. Namatay si Job na matanda at puno ng biyaya ng Diyos. Ang kanyang kwento ay kahanga-hanga dahil tinatalakay nito ang isang isyo na nararanasan nating lahat sa ilang punto ng ating buhay, pagdurusa. Si Job ay isang matuwid na tao, tapat sa Diyos, ngunit nawala sa kanya ang lahat ng kanyang pag-aari, pamilya, at kalusugan. Hindi niya maunawaan kung bakit siya nagdurusa, lalo na't wala naman siyang ginawa na malinaw na pagkakamali. Isa ito sa mga unang pangunahing aral ng kwento ni Job. Ang pagdurusa ay hindi laging direktang resulta ng ating mga kilos. Maraming beses na nangyayari ang masasamang bagay sa mabubuting tao, at hinahamon nito ang ating pananaw sa katarungan. Madalas nating paniwalaan ngayon na kung gagawin natin ang lahat ng tama, tayo ay gagantimpalaan. Ngunit ang kwento ni Job ay nagpapakita na maaaring mas komplikado pa ang buhay kaysa doon. Ang pagdurusa ay likas na bahagi ng kondisyon ng tao, ngunit ang pagsisikap na maunawaan kung bakit ay maaaring hindi palaging magbibigay sa atin ng mga sagot na nais natin. Maraming beses, kapag nahaharap sa mahihirap na sandali, tinatanong natin ang ating sarili, bakit ito nangyayari sa akin? Bakit ko nararanasan ang lahat ng sakit na ito? Ang kasiglahan ni Job na makipag-usap sa Diyos ay sumasalamin sa kanyang katapatan kapag nahaharap sa pagdurusa. Hindi siya nanatiling tahimik o pasibong nag-resign. Binaabot niya ang kanyang mga pagdududa, ang kanyang pagkabigo, at iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit napakahalaga ng kwento. Ipinapakita sa atin ni Job na natural lamang ang magtanong.
Hinahayaan niyang maging tapat tayo sa ating nararamdaman nang walang takot na maparusahan sa pagkuwestiyon sa hindi natin nauunawaan. Kapag kinausap na ng Diyos si Job, hindi niya ibinigay ang detalyadong paliwanag kung bakit siya nagdurusa. Sa halip, itinuro ng Diyos ang malawak na hiwaga ng paglikha sa komplikado ng sansinukob na ipinapakita kay Job na maraming bagay ang lampas sa unawa ng tao. And pinakamahalagang aral mula sa kwento. Bilang mga tao, limitado ang ating pang-unawa. Wala tayong lahat ng kasagutan at minsan ang pagtanggap sa ating pagiging limitado at sa laki ng mundo ay siyang nagiging pinagmumulan ng ating kapayapaan. Ang kwento ni Job ay nagsasabi na ang tunay na pagsubok ng pananampalataya ay hindi ang maniwala kapag maayos ang lahat, kundi ang patuloy na maniwala kapag tila bumabagsak na ang mundo sa paligid natin. Sa ating mundo ngayon, sa paghahanap ng mabilis na sagot at madaling solusyon sa ating mga problema, pinaalalahanan tayo ni Job na hindi lahat ng bagay ay maipapaliwanag o matutugunan agad. Minsan, ang sagot ay nasa pagtitiyaga, kababaang loob, at pananampalataya. Ang kwento ni Job ay tumatawag sa atin na pag-isipan ang ating sariling buhay, ang ating mga masakit na sandali, at kung paano tayo tumutugon sa mga ito. Tinuturuan tayo nito na ang pagdududa ay bahagi ng paglalakbay, ngunit sa huli, ang pagyakap sa hiwaga ng buhay at pagtitiwala sa mas higit ay maaaring maging daan tungo sa panloob na kapayapaan.